Umani na ng mahigit sixteen thousand reactions at mahigit nine thousand shares ang post ng Novo Ecijanang si Jewell Alexis Abesamis na umattend at ninang sa isang binyag. Naaliw ang mga netizens sa picture at maging sa caption ni Jewell na kung hindi nyo ako kayang paputiin, kayo na mag-adjust na may laughing emoji sa huli. Nakita daw kasi ni Jewell na siya lang ang maitim sa picture kaya pina-edit niya ito, ngunit tila wala naman daw naging pagbabago. Kaya naman para it's a tie, sabi ni Jewell, ay siya na ang nag-edit at pinaitim na lang lahat ng kanyang mga kasama sa picture. Samot-saring reaction din ang inani ng post na ito ni Jewell. Ilan sa mga ito ay nagkusa ng i-enhance ang picture at sinubukang paputiin si Jewell sa larawan. Mayroon ding pinaliwanag si Jewell at nag-comment na sila naman ngayon mag-adjust. Habang ang ilan naman sa mga komento ay pati yung bata nadamay na may laughing emoji. Nagbago ng kulay pero magaganda pa rin kayo with smile at heart emoji. Dapat pala kulayan ko kayo ganito sa pics natin. Bakit naman pati yung bata dinamay na may laughing emoji? At ang nakakaaliw pang comment na, sunburn kayo ngayon. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.